Yan na po mga idol ang ating sasaingin. Ang isang tolyasi yan. Hindi kaya kulang yan, Brad? Bay, marami na makakain yan eh. Kalahating kaban. May pansit pa. Oh, ang buko ah. Sino nang akyat? Ah. Yan mga idol, titirahin natin mamaya-maya yan. Yan, tama-tama, kumulo na. Bubudburan natin ng bigas yan. Kulong-kulo na pala. Yan na mga idol, kulong-kulo, kulong-kulo na mga idol. Ating lalagyan ng bigas yan. Kailangan pa nagsasaing tayo sa tolyasi mga idol. Ito yung pang maramihan kasi ito eh. Kailangan kulong-kulo talaga ang tubig. Katulad niyan oh, bumubulok-bulok ang tubig. So ganyan po, pwede na siyang budburan yan. At kailangan ang apoy talagang katulad nito. Yan. Ilang bigay na bigay ang apoy. Para bagay di mabitin yung kulo niya. Habang nagbudbud tayo ng bigas, ay tuloy ang kulo niya. Yan. Sabay awat yan mamaya. Yan mga idol yan oh. Binuksan nila ni Brad Miguel yung bigas. So ating budburan mga idol, ano? Bigas. Yan. Ito lang mga idol, magbudbud mga idol, yan. Huwag natin ibigla. Ito lang ang pagbubudbud dito. Kaya hindi pa marunong mga idol magluto mga idol ng itong maramihan. Panoorin ulit, sundan mo lang ating video mga idol. Kaya-kaya mo ito. Ang mahalaga, hindi siya titigil sa pagkulo. Maintain po yung lakas ng apoy mga idol. Kasi kapag natigil ang kulo ito, ay talagang salawahan yan. Pagsaing ka na, Brad.
Ako nagatingin lang sa iyo. Malay mo, balang araw, magsaing din ako.
Oo. Ako dati hindi rin marunong eh. Nakatingin lang ako sa mga kusinero din. Eh, siyempre, laging tulungan-tulungan. Tandaan ko yung mga diskarte. Yun ang huli, sabi sa akin kusinero, sige, budburan mo. Ay, aking budburan ng bigas. Tapos, repair lang niya.
Yun?
Hindi lang ka. Bawasan ng tubig.
Ay, doon pala.
Iyo.
O dito sa kwan.
Okay, kailangan talaga niya ng apoy. Kailangan malakas.
Tuloy ang kulo.
Ito mga idol, ating referent. Antayin natin ang bigas. Yan mga idol. Ang ating panukat dito para matansya natin na tama na ang bigas. Yan. Yung 2 inches, yan. Nandito. Yan. Yan, tama na ang ating pagbubudbud ng bigas. Kasi pag sumubra tayo doon, over sa budbud ng bigas, ay ang ating kanin ay matigas. Meron pang tendency na magiging hilaw siya. Kasi kinakapos na siya sa tubig. Maya-maya ating tatakpan ng dahon. Ating ipapantayin ang bigas. Para lahat sila pantay-pantay, walang lamangan. So yan mga idol. So ngayon natin tatakpan na. Kasi medyo na ano na siya oh. Medyo nangamoy na siya. Yan. Tatakpan natin ang dahon ng saging. Yan mga idol, natakpan na mga idol. So ating awatan agad yan.
Dito.
So ito mga idol, bubuksan natin mga idol ating sinasaing na kanin.
May
Ito ay kulang-kulang kalahating kaban. So ating open natin to. Titingnan natin kung maganda ang luto.
Surprise! Ito, luto-luto mga idol, oh.
Kasi tama naman ang kanila eh. Tama naman.
Napakaganda mga luto mga idol, oh. Yan.
Ay, tama ko yan, oh.
Pwede na mga idol, no?
Oh, pwede, pwede.
Pwede na dumayo? Huwag lang lumayo. <laughs> Yan. Yan, oh. Walang tutong-tutong mga idol, oh. Yan, oh.
Ganda yun. May
Lahat, ano,
ano kaya kung ma-so may sa ano kung dito na
Yummy mga idol to, yummy, oh.
sabi na
Dami mga idol. Ang dami makakain ito mga idol, ating sinaing kanin mga idol. Mga isang barangay mga idol, ang makakain ito mga idol. Yan.
Eh, may tatlong tao
So ating ano mga idol, hahanguin natin ito doon. Let's eat na mga idol. Inanyayahan ko lahat, invite ko lahat na doon sa ating ano, handaan. Yan.
Dito po ito mga idol sa Tabag, Barangay
Dito sa bahay ni ano, na walang Pastor Doc Progusa. Ayan. Yan po si Janjan, anak ni Pastor Doc. Ayan. Kaya may dala si Janjan ng pansit.
Kosyal.
Ayan, yan po si
Ex-Konsehal Jerwin Ebuinga from Barangay Hagan.